Hello.
Oh, ito.
Kain kayo rito, ah.
Hello there, mga kabeshie! Ito na nga yung aming dinayuhan na Dim Sum House dito sa Sunflower Street, Central Bicutan, dito sa Chef Taburas Dim Sum House kasi sobrang sarap talaga dito ang pagkain nila at marami pa talagang pagpipilian. Tingnan niyo, mga kabeshie, merong siomai dito. Tsaka nilibre pa nga kami ng ice cream. Sobrang sarap, mga kabeshie, kaya kumain talaga kami hanggang sa mabusog. Pero bago kami nag-order ng pagkain dito, nagkuha muna ako ng ice cream kasi ito talaga ang favorite kong ice cream kasi vanilla flavor pa talaga siya, mga kabeshie. Comment ninyo kung ano ang favorite flavor ninyo sa ice cream. Ayan, nag-order nga kami ng ramen kaya andito na nga yung chef, nagluto ng ramen at habang naghihintay, kumain kami ng ice cream. Pagkatapos yan ay nakita ko 65 pesos lang pala ang ramen. Sobrang mura lang. May 45 at 50 pesos at may 35 pesos nga. Makakabili ka ng pagkain, mabubusog ka talaga sa sarap at sa dami nito. Ayan, may siopao pa at shark fin. Ayan, tingnan na, mga kabeshie, oh. Ayan, sobrang sarap ng fried chicken nito. Meron pa talaga dito madaming pagpipilian at sahog dito sa aming ramen na in-order dito. Ayan, sobrang sarap talaga dito, mga kabeshie. Ito talaga ang inaasahan ko na pagkain, no? Tingnan na, mga kabeshie, ang daming shark fin. Para lang tong siomai. At meron talagang chicken feet na adobo at nilagang baka. Ayan, sobrang sarap talaga nito, mga kabeshie, at favorite ko to. Kaya ito nga ang pinili ni Papa para sa kanyang dinner kasi dito kami nag-dinner sa Dim Sum House. Ayan, pagkatapos nito ay nagkuha nga ang chef dito ng pagkain at nagluto. Ayan, meron talagang chicken feet. Pagkatapos ay kinuha ko talaga yung siomai para matry ko na shark fin. At meron pang madaming iba pang pagkain na gusto kong matry dito sa Dim Sum House. Meron pa talagang Java rice dito, mga kabeshie, oh, sobrang sarap. At pagkatapos niyan ay ito nga yung fried chicken at try na nga kami dito sa aming ramen. Ayan, inuna ko talaga yung shark fin. Oh, ang sarap talaga, mga kabeshie. Nagustuhan ko talaga to dito sa Dim Sum House, oh. Pagkatapos, tingnan natin dito ang chef at saka yung chef assistant. Nagluto nga sila ng ramen at ipinakita sa amin kung paano magluto ng ramen. Nilagyan ng mga gulay dito, mga kabeshie. Ayan. Tingnan niyo naman, meron pang siomai na masarap niluluto, oh. At tingnan niyo naman to, meron talagang secret formula dito ang chef, oh. Galing pa talaga to sa Shangri-La na ano, hotel. Ayan, tingnan na naman, mga kabeshie. Ito nga yung secret formula, kaya pala masarap yung niluluto nila, oh. Ayan, tingnan na naman to, mga kabeshie. Ang sabaw nila, ganito kabango at masarap. Tingnan naman, mga kabeshie, meron pa ito nilagay na powder, pampasarap, asin. Ayan, sobrang dami talaga nitong sahog at meron talaga tong mga gulay at medyo healthy din tong ramen na binili namin dito. Kaya maganda talaga dito. Kaya pumunta kayo dito, mga kabeshie, para makatry kayo ng masarap na pagkain dito.
At saka murang-mura pa nga talaga ang pagkain. Mabubusog ka talaga sa sarap at sa dami nito. At pagkatapos yan ay na-serve na nga ang ramen. Ibibigay na ito sa customer para maging mabusog na. Andito nga lang to ulit, mga kabeshi, sa Taburas Dim Sum House. Sana makapunta kayo. And thank you, mga kabeshi, for watching. Goodbye!